Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Makaraan ng mahigit 2 buwan matapos pasukin ng Hamas ang teritoryo ng Israel noong Oktubre 7, ay eto na ngayon ang nangyari sa kanilang lugar sa Gaza. Sa umpisa ay hilagang bahagi lang muna ng Gaza ang pinulbos at pinatag ng Israel para masigurong todas na at wala nang mapagtaguan pa ang kanilang mga kalaban. Ngayon naman ay sa timog na bahagi na ang IDF bumibira dahil sa doon naman nagsitakbuhan ang mga Hamas na nakatakas at nakisabay sa mga sibilyan. Maliban dyan ay sa timog na bahagi rin ng Gaza matatagpuan ang mga naglalawakang mga tunnels na sinadyang ginawa ng Hamas para gawing taguan ng kanilang mga armas at mga tauhan na ang tanging misyon ay ang subukang pataubin ang bansang Israel dahil katulad ng mga bansang Iran, Yemen at Syria ay gusto nilang makitang mabura sa mapa ang Israel. Maliban sa pagbuhos ng tuni-tuniladang kargang armas ng kanilang mga fighter jets, ay nilusob din ng Israel ng kanilang ground forces ang lugar kung saan nakapwesto ang kanilang mga kalaban. Kahit na moderno ang kagamitan ng mga sundalo ng IDF ay hindi pa rin maiiwasang may nayayari sa kanila dahil sa pagkabihasa ng kanilang mga kalaban sa lugar na kanilang ginagalawan. At ito ang pinagmamalaki ng tagapagsalita ng kalaban kahit na ang mga nagagawa nilang ito ay konting porsyento lamang kung ikukumpara sa pinsala na natamo nila mula sa tropa ng IDF. Kung maraming sibilyan sa Gaza ang patuloy pa rin na sumusuporta sa Hamas at Israel ang tanging sinisisi sa kasalukuyang nangyayari, ay mayroon din palang mga Palestino na kinamumuhian ng Hamas at sinisisi rin sa kasalukuyang nangyayari sa Gaza dahil sa alam ng mga Palestinong ito na hindi sana umabot sa pagkapatag ng kanilang mga negosyo at kabahayan kung hindi inumpisahan ng Hamas ang salakayin, tudasin at bihagin ang ilang Hudyo. Rason para umusok sa galit ang Israel at binakbakan sila. Kasama sa nasa listahan ng IDF ang itumba ang mga matataas na opisyal ng Hamas, lalo na ang mga commanders ng kanilang mga brigada. Mayroong 7 mga senior brigade commanders ang Hamas at ayon sa IDF, 4 sa 7 na ito ay kanila nang naitumba. Kaya 3 na lang ang natitirang mga commanders na siyang nagbibigay utos sa kanilang mga fighters. Kagaya ng 4 na nauna nang naitumba ay naghihintay na lang ng tamang tiyempo ang IDF para isunod sina Izz al-Din al-Haddad, Imad Aslim at Jaber Hazan Aziz. Binibigyan pa ng IDF ng pagkakataon na sumuko ang natitirang 3 commanders na ito dahil kung talagang magmamatigas ang mga ito ay siguradong matutulad lang daw sila sa nauna ng 4 na mga kasamahan nilang Niligpit na ng IDF. Kung titingnan ang lugar ng Gaza ay tila normal lang ito. Pero matagal na palang pinaghahandaan ito ng Hamas dahil halos binuhos na nila ang kanilang mga oras sa pagbuo ng mga tunnel sa ilalim ng mga malalaking establishmento na makikita sa kanilang lugar. Hindi basta-bastang tunnels lang ang kanilang nagawa kundi sadyang napakatibay ng mga ito na kayang sumalo ng mga malalakas na bomba na hindi maano ang mga tao na nasa loob nito. Batay sa pinakahuling tunnel na nasamsam ng IDF ay naniniwala sila na napakalapit na raw ng kanilang posisyon sa kinaroroonan at pinagtataguan ng numero unong nasa listahan ng Israel na siya umanong nagdisenyo ng paglusob ng Hamas noong Oktubre 7 na si Yahya Sinwar. Sumurrender o lumaban na lang ang dalawang maaaring pagpipilian ni Sinwar dahil sobrang mainit na ito sa Israel. Hindi na napipigilan ng Hamas ang pag-abanse ng IDF sa sentro mismo ng siyudad ng Khan Yunis. 12-dose ng mga mandirigma ng kalaban ang nagsipag-surrender na sa IDF dahil sa hirap na sila sa kanilang kalagayan sa pakikipaglaban. Maliban sa gutom, ay kukonti na rin ang mga balang natitira sa kanila. Pero pinapasinungalingan ito ng Hamas at sinasabing wala raw basihan ng statement ng Israel sa kanilang mga sinasabi. Ayaw talaga tanggapin ng Hamas na unti-unti na silang nadudurog at paabante na ng paabante ang IDF sa sentro mismo ng Khan Yunis. Kahit raw naabutin pa ng ilang buwan ang labanan ay walang problema sa IDF. Pero pagdating naman sa Hamas ay malaking bagay ito dahil sa hindi na sila nakakakuha ng kanilang mga pangangailangan kahit ultimo pagkain nila dahil sa napapalibutan na sila ng tropa ng IDF. Ayon sa intelligence na nakuha ng mga Amerikano, humigit kumulang 700 mga Hamas fighters ang piniling sumurrender kesa makipaglaban. Ang buong akala raw ng mga Kano ay makikipaglaban ng mga ito hanggang katapusan. Pero mas pinili na lang nilang sumuko kesa matumba. Punterya talaga ng Israel na makubkob ang sentro ng Khan Yunis dahil naniniwala sila na doon nila matatagpuan ang mga leaders ng Hamas kagaya ni Sinwar. Kahit maraming nasyon ang hindi konforme sa estilo ng Israel sa pakikipagdigma sa Hamas dahil sa maraming sibilyan ang nadadamay at halos mapatag na ang lugar sa Gaza, ay hindi ito pinapansin ng Israel. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, matatapos lang ang giyera kapag naibalik na ang mga natitirang bihag na hawak ng Hamas at kapag tuluyan na ring mabuwag mismo ang grupo ng kanilang kalaban. Kahit pa nakikipag-usap ang leader ng Hamas sa Iran tungkol sa sitwasyon ng Gaza, ay wala pa rin itong magagawa at wala pa rin maitutulong ang Iran sa kanila. Maliban na lang kung lantaran itong magpapadala ng mga kagamitang pandigma sa Gaza para sa Hamas. Nagdadalawang isip ang Iran na gawin ito dahil sa alam nilang May kalalagyan sila kapag gagawin nila ito dahil sa ilang beses nang nagbigay ng babala ang Israel sa kanila na hindi sila dapat makisawsaw sa nangyayaring labanan dahil siguradong madadamay sila kapag pipiliin nilang kalabanin ng Israel. Siguradong may nakaplano ng gawin ng Israel sa pinatag nilang Gaza sa oras na matapos ang gyerang ito. Asahang maghihigpit na lalo ang Israel sa kanilang mga borders para hindi na muli pang maulit ang nangyari sa kanila noong Oktubre 7, 2023. Kapag walang ibang nasyon o grupo na sasawsaw sa nangyayaring labanan ngayon, ay siguradong magiging malapit na ang katapusan ng Hamas. Ikaw, gusto mo rin bang tuluyan ng madurog ang grupong Hamas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.